Sintunis ito?
Oh, kung ay ano, ransas, kung matamis.
Ransas.
Kaya mga idol, nagbili ako ng ano ganito, prutas. 1 kilo. Tigkalahati kami ni nanay. Ano, gusto ko makakain. Ito po, nakabili tayo ng bangus. Paglilinis na rin po natin siya, ano. Bangus yan.
Bangus itong mga bilog.
Oo.
Prutas yun.
Oh, prutas. Anong tawag dyan?
Awan.
Ano awan? Alam mo yan? Kapain mo daw. Ransas po yan, ransas. Ransas yan.
May nagtinda pala ng ransas. Diyan sa tindahan dyan?
Opo, meron po. Ransas po yan. Yan, maasim yan ha.
Di pag hinog matamis.
Yun, ransas. Tingnan mo kaya kung ransas yan.
Ay, oh, yan. Oh.
<laughs> Di makita. O na, ito na yung ano, yung bangos.
Ransas yan.
Ha? Kaya mo na ito linisan?
Lilinisan niya.
Ha?
Oo man po.
Oo naman po, kaya pa. Kayang-kaya pa man. O, di kailan ito lulutuin. Magabsok na baga, bagay, lagi mang gabi.
Laging gabi.
<laughs> Laging gabi at di ka man nakakakita. Di, hugasan ko na, Nay. Linisan ko na. Sige daw, Nay. Tingnan mo daw. Tikman mo daw po yung kalamansi, ano, sintunis.
Sintunis ito?
Oh, kung ay, ano, ransas, kung matamis.
Ransas. Bagay itong garo kamatis.
Oo, kamatis. <laughs> Garo kamatis.
Hindi ito ransas. Bakit garo kamatis?
<laughs> Kay Mito yan ay, hindi na binabalatan.
Ay, kala ko.
<laughs> Patawa mo naman ako, nanay. <laughs> Sigurado ka na, hindi ko nakakaliskisan.
Hindi nga yan kinakaliskisan. Malambot man ang pero dalawang klase ang bangus, may mga, pero pwede man ang
Tanggalan ko lang ng kaliskis. Kaliskisan natin, idol. Ano mo, dumi oh, pag wala siyang tubig oh. Ito mga idol, yung tubig nga galing sa bubon. Oh, labo oh. Pag wala po nagdadala ng tubig sa kanya, yan po iniinom niya. Ayan. Wow, ano po. Ano, grabe po ang latak oh. Di niya nakikita. Kaya lagi po tayo nagdadala ng tubig. Okay na, saan ko po ilalagay?
Sa kaldero.
Ah, sa kaldero na lang. Ayan po. Muli po, maraming salamat po doon sa patuloy na suporta kay Nanay Tasing. Ano po? Kay Ma'am Prexy po, kay Ma'am Ann, at mo po sa mga ibang tumutulong kay Nanay Tasing. Thank you so much po. Ano?